Update po, after natin uminom, pangatlong araw natin to. Ayan, nagsuka tayo. Ayan oh. Ayan yung suka natin, oh. Sinuka ko yung gamot na bilog.
Dad, I need our corn. Why you need our corn?
Ayan.
Why?
Sinuka natin yung bilog na gamot. Sinuka ko buo pa. Ang tagal matunaw. Kanina ko pa ininom yun, mga 9. Pero buo pa rin ang niluwa ko. Siguro mas maganda naman durugin muna bago lunukin. O kaya ibabad nyo sa tubig.
Yeah, I do that.
Ayan po, ang ating sakit. Yan, may mga acid. Di ko alam kung kasama to
I smell bad.
sa side effect na kailangan isuka mo yung mga
Dad, I smell bad.
ganito. So, i-observe na lang po natin. Medyo, yun, triggered. Nag-triggered yung ating sakit.
Some more mushroom. More sugar, more sugar.
Baka nalamigan din tayo. So, hindi natin alam. So, update ko po kayo. Pang third day po natin to. Kanina okay naman. Bigla na lang na sumama yung pakiramdam natin. Ha? Tapos yun, sinuka natin yung isa kasi tatlo yung kinain, ininom natin kanina. Yung isa, sinuka ko, buo pa, lumabas. Yan yung ating suka. Oh. Yan yung gamot na ininom natin. Yun yung niluwa ko. Paumanhin sa mga kumakain. Sige po, maraming salamat. I-update ko po kayo.